Almost heaven, West Virginia,
Kuya, stop!
Blue Ridge Mountain, Shenandoah River.
Kuya! I'm shaking a bit.
Life is older.
So why are you like that? Okay, I'm gone.
Than the trees.
Bye-bye.
Come on. Come, thunder down the mountain, moving like a breeze.
Nag, uh, uumpisa na po akong uh, maglinis ngayon sa ating uh, garden. So dahan-dahan na. Yun po. So kanina po pagkatapos kong uh, magdilig, uh, nagtanggal na po ako ng mga um, ampalaya po natin doon sa gilid. Tapos kahapon natanggal ko na rin po yung uh, pipino. Yun. So unti-unti na, dahan-dahan na para hindi po tayo matambakan sa mga susunod na araw. So yan, yung mga kids na sa kabilang bahay. Yan. Naglaro muna kami kanina bago po sila uh, pumunta doon. So ito po yung aking uh, nilinis po dito ngayon. Hmm. So, tinanggal ko na po dito yung ano, ayan o, yung uh, ampalaya. Yan. So yung mga nakatanim po dito na ampalaya, nilinis ko na. Ayan, tapos pati rin po dito, compost po natin yan. Dito naman yung pipino. Ayan, natanggal ko na rin po siya. So malinis na. Tapos may mga sibuyas po tayo dito. Ayan. Ayan, mga sibuyas po yan. Okay, dry na siya. So harvest ko lang to. Ayan. Yung iba nasira na nga po eh. Gaya po nito. Nasira nung uh, dahon po ng uh, pipino. Ang tumubo na nga. <laughs> Tapos dito, makikita nyo po dito yung ano po natin, uh, yung rest bed natin dito. Ayan.
Nakauka po siya, may gap siya sa ilalim. Yan, hanggang dulo po yan. Kasi wala po talaga tayong balak dati na maglagay po dito ng ano, ng taniman. Kasi ito na yung end po ng garden natin, oh. Yan na po yung semento niya eh. Diretso po yan. So dati na po yan siya nakalagay dyan nung uh, binabili po natin tong ano, nung bahay nung lumipat po kami dito. So may nakalagay na po diyang uh, semento. Yun na po kasi yung end ng ating garden dati. Tapos dahil sa may mga itatanim po tayo, kaya ang ginawa ko po, naglagay po ako ng uh, extension po dito. Ayan. Siguro ko kulang-kulang uh, two feet po yan. So one and a half siguro. Para isang taniman lang yan eh. Malagay lang natin ng ano, ng uh, gulay-gulay po sa gilid. Kaya ang nangyari, kasi kulang po tayo ng kahoy, wala po tayong pambili. Yan, nakahang lamang po yan. Ang nilagay ko po dito una, karton. Eh, nung nabulok na po yung karton, ayan na, nag-landslide uh, na po yung uh, lupang inilagay po natin dyan. Kaya open siya dyan, oh. Yun. So ngayong taon, pag may time po tayo, uh, lalagyan po natin yan dyan ng isang uh, kahoy para hindi lang po mag-erode uh, po yung uh, lupa. Ang ganda ng kahoy, oh. Dilaw. Ayan. Ano? Parang nasisinagan ng araw, pero kulay po niya talaga yan. So ito mga kagulay, ito hindi ko muna tatanggalin kasi marami pa siyang uh, bunga, yung uh, beans. Yan, meron pa. Yan. So dito muna ako mag uh, lilinis kaya po ng sinabi ko kahapon. So mamaya yung, o kaya bukas na lang kasi gumagabi na po ngayon. Baka bukas yung ano naman po, yung doon sa uh, mga talong po. So yan po muna ngayon yung ating uh, garden mga kagulay. Yan. So yan pala yung mga ano, mga nakuha nating pipino. Lalaki no, pero pang pickles siguro pwede yan. Pero hindi man tayo mahilig mag ng pipino. Yan. May mga napunta dito, hindi na kaya kasi nang pumupunta dito na kumuha eh. Kaya maraming nabulok. So tanggalin ko to kasi uulan daw eh. Ubusin ko lang tanggalin to. Marami rin to ba? Tsaka ito yung white. Ayan, oh, white onion po talaga siya. Kuman ko yan. May buhay pa nga oh. Tumutubo pa sila. Hayaan ko lang yan dyan. Ito oh, sira na oh. Ito kasi, naano siya ng dahon. Matalim po kasi yung dahon ng ano eh, pipino. Kaya nagkaganyan po siya. Ayan.
Nailaliman po ito ng pipino. Ayan, di ba puro yung pipino. Sa ilalim po siya, kaya ayan, hindi po siya nakalaki na maayos. Ayan, parang uulan, kaya tatanggalin ko na siya ngayon para hindi po siya mabasa. Gaya po nito, pag sobrang basa, nabubulok po siya. Ayun, umaambon na nga po ata. Mm, umaambon na mga kagulay. So, kailangan ko itong ma-harvest po muna ngayon. Ayan. Ito, may ano pa oh. May dahon pa. So, baka po sa linggo ang uh, gawin ko po. Mag-start na po ako magawa nung ano, nung bago po nating uh, raised bed dyan po sa may uh, patola. Kasi dumating na po yung ating uh, connector. Ayan. Dahan-dahan ko na pong uh, gawin yan kasi matagal po yung uh, pag hahakot po ng uh, lupa. Ayan. Itong mga bed po kasi natin na uh, kunti lang po yung uh, lupa ay magdadagdag po tayo. Sayang to, sayang ko na muna yan. Mabubuhay pa siguro ito. Oh. Nabubulok talaga siya oh. Masyadong basa kasi pag nagdilig tayo, hindi na po siya nagda-dry. Once na hindi na po siya mag-dry, nabubulok na po yung kanyang ah, laman po ng ah, sibuyas. Ano kasi yung ating garden eh, yung hindi lang isa yung tanim, halo-halo. Sa isang bed may tatlong klase, may apat. Wala po tayong bed na isa lang, maliban lang dun sa ibang ano, maramihan talaga. Yan. So na-harvest ko na po lahat. So iniwan ko yung may mga bunga-bunga konti. Yan. White onion. Ito siguro yung pinakaputi. Kasi yung tanim natin parang may pagka-yellow po yun. Ito po talaga yung, ewan ko, white po talaga. White nga po talaga ito. Kasi white na white naman po siya oh. Yan. So yan, tatapusin ko lamang pong uh, linisin to para malinis na po bukas.
Malinis na po ulit at uh, ready ng uh, pagtamnan kung wala pong uh, winter. Pero sa next year po, ayan, itong side po dito ay uh, ihahanda po natin para sa next uh, spring. Kunti na lamang po yung ating uh, lilinisin. Ayan. So baka maghalo po tayo dito ng ano, ng uh, sheep manure para next year. Handa na po siya. O kaya yung compost po natin doon, uh, ilagay po natin dito. So mag-harvest po tayo ng compost natin para po uh, dito sa mga side ng ating uh, garden po. Ayan. So tanggal natin yung mga tanggal na po natin yung mga ano, yung mga naninilaw ng gulay po natin. Ayan. Hindi naman kasi yung tutubo. So yung ampalaya po dito na talbusan po natin yun. Natanggalan po natin ng dahon. Yung mga naiwan na lang yung mga ganito, yung mga hindi na gaanong maganda. Pero yung talbos po nun halos lahat po nakuha po natin. Kaya at na-blanch po natin yun at uh, na-fresh po natin. Kaya tinanggal ko na po siya dito kasi tapos naman na po yun. Yung mga naiwan kasi hindi na gaanong ah, maganda. Kaya wala pong nasayang dun sa uh, mga halaman po natin dito. Yan. Saan na yung mga ibon na yan? Ay, ayun na oh. Ayan na sila oh. Ayan pa, dami oh. Ayan. Lumalamig na. Kaya, saan pa, meron pa ba? Wala na. Silikas na sila. Yan po mga kagulay, dahil uh, medyo gumagabi na po at uh, meron pa tayong uh, pasok bukas. So, pati yung mga kids may pasok din. So I'm gonna end this vlog po right now na kasi magpapahinga rin tayo. So yan po yung ating ginagawa pagkatapos po ng uh, trabaho. Diretso po tayo sa ating uh, garden para maglinis. Uh, Ayan, so hanggang sa muli po, gusto ko pasalamat po ulit din po sa mga taong uh, sumusuporta at nanonood at sumusubaybay sa ating uh, munting uh, channel. Maraming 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 uh, salamat po. At uh, doon po sa mga bago po namin subscriber, doon po sa mga nag-like, nag-share at nag-comment po ng ating uh, vlog. Maraming maraming uh, salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po sa inyo. At uh, yan po muna yung ating vlog ngayong araw. Magandang uh, gabi at uh, maraming uh, salamat po.